Maligayang pagbabalik sa recaps natin to. Sa ating recap video ngayon, tatalakayin natin ang kakaibang mundo hango sa totoong buhay ni Tony Mendez, na ginampanan ni Ben Affleck sa kilalang pelikulang Argo. Si Mendez ay isang kalmado at matalinong opisyal ng C I A na kilala sa kanyang matapang na misyon sa pagtulong sa pagtakas sa anim na Amerikanong diplomat noong nineteen seventy-nine Iran hostage crisis. Simulan natin ang kwento. Isang dating naka-exile na relihiyosong pinuno na si Ayatollah Khomeini ay bumalik sa bansa at nag-angkin ng kapangyarihan sa Iran. Ang rebolusyong ito ay bumagsak sa matinding kaguluhan at takot. Ang dating Shah o pinuno na naghihirap sa kanser ay naghahanap ng paraan para makatakas sa bansa at pumunta sa Estados Unidos. Tinulungan siya na mabigyan ng asylum noong nineteen seventy-nine. Hindi ito ikinatuwa ng mga taga-Iran, at nagsimula ang malalaking protesta sa harap ng embahada ng U S sa Iran, na may iisang kahilingan, ang kamatayan ng Shah. Samantalang nananatili ang kalmadong sitwasyon sa embahada, nagbibiruan pa ang mga diplomat tungkol sa kaguluhan sa labas na sinasabing safe naman daw dahil bulletproof ang bintana nila. Ang ibang tao naman, naghihintay makakuha ng visa parang nasa pila ng Jollibee, habang nagpapatrolya ang helicopter, na parang nasa SWAT movie. Sabay-sabay naman, may mga protestador na parang American Ninja, nakalampas sa pader at pumasok sa teritoryo, dahilan para magpanic mode na ang mga diplomat. Sa paglala ng sitwasyon at hindi na secure ang lugar, isinagawa ang mga hakbang upang sirain ang lahat ng dokumento. Lumabas na hindi pala bulletproof ang mga bintana. Ang security team ay nagbihis na ng kanilang gear at naghanda ng plano, habang nag-aalinlangan ang mga diplomat kung darating kaya ang tulong ng pulisya at gobyerno ng Iran. Ang pinuno ng security team, na akala niya ay isa siyang superhero, ay nagtatangkang gumawa ng milagro at lumabas upang kausapin ang mga tao ngunit agad siyang nabagsakan. Nang maunawaan nilang ito ang kanilang pagkakataon na makapasok, binyandera nila ito at pinagbantaan ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagtutok ng baril sa kanyang ulo, matagumpay na nakapasok patungo sa loob. Habang sa kasalukuyan, lahat ng impormasyon ay kanilang winasak gamit ang anumang makakaya. Pinuntahan ng mga nagpoprotesta ang ilang mga diplomat at kinuha silang bihag. Habang anim na diplomats naman ay nagtagumpay na magkaroon ng direktang akses sa kalsada mula sa loob ng gusali at nakatakas. Ang pamahalaan ng Estados Unidos ay nag-uusap hinggil sa sitwasyon at nagpapahiwatig na marahil ay inaatake na ng mga Soviet ang Iran. May impormasyon sila na anim na diplomat ay matagumpay na nakatakas mula sa embahada at nakahanap ng kanlungan sa bahay ng Canadian ambassador na si Ken Taylor. Sinusuri ng Secretary of State ang trabaho ng mga agent ng C I A sa Iran tungkol sa banta ng rebolusyon at ipinapahayag na hindi maaring ma-extradite sa mga Iranian ang Shah, lalo na't nakompromiso na ang kanyang malubhang kalusugan dahil sa chemotherapy. Napagpasyahan na tutukan muna ang mga nakatakas, at gawa ng paraan kung paano sila makaalis sa bansa. Sampung linggo ang lumipas, kumalat na sa buong mundo ang balita tungkol sa mga karahasan sa Iran, at nagpahayag ang mga Amerikano ng kanilang suporta at nag-aalok ng dasal para sa mga biktima. Tumanggap si Tony ng isang tawag, nag-udyok sa kanya na umalis agad sa kanyang bahay at nagmadaling pumunta sa opisina ng C I A.
Masalimuot ang atmosfera at ipinaalam siya ng kanyang boss na si Jack tungkol sa sitwasyon sa Iran, na nakafocus sa mga nakatakas. Habang takot ang pamahalaan ng Estados Unidos na gumawa ng aksyon dahil gusto ng Canadian Foreign Secretary na umalis na si Taylor sa bansa dahil sa banta sa kanyang kaligtasan. Matatanda ang nasa bahay ni Taylor nagtatago ang nga nakatakas na diplomat. Nag-aalala si Jack na isa sa mga tao sa embahada ay nagtago ng magbok o listahan ng lahat ng nagtrabaho doon. Sinusubukan ng mga Iranian na buuin muli ang mga putol-putol na dokumento na nagdadala ng malaking panganib na malaman nila ang pagtakas ng mga ito. Hinihiling ng Estado ang tulong ng C I A bilang mga konsultant para sa rescue mission na ito. Makikita natin na si Tony ay labis na naguguluhan sa mga pangyayari. Isinagawa na ang pulong ng mga miyembro ng Estado, at ipinakilala ang anim na diplomat na kasalukuyang nakatakas. Ang miyembro ng Estado ay nagtatampok ng kanilang plano, may isang nagmungkahi ng malupitang plano na bibigyan nila ang mga diplomat ng bisikleta upang gamitin papuntang border, dahil hindi option ang mga sasakyang kotse dahil sa mga roadblock. Nang marinig ito, natawa si Tony at nagsuggest pa na ipadala na rin ang mga bisikleta na may training wheels. Nilait niya ang ideya, iginiit na ang layo ng tatahakin ay three hundred miles at kailangan ng support team na may pampalit ng gulong. Nagduda ang mga dumalo sa kanyang kakayahan, ngunit ipinakilala siya ni Jack bilang isang eksperto sa extraction missions. Ipinaliwanag ni Tony na wala silang gaanong oras dahil malapit nang malaman ng mga rebolusyonario ang mga nawawalang diplomat. Kasunod nito, tinalakay ang iba't ibang opsyon, ngunit wala sa kanila ang makatwiran kay Tony, kaya't ito'y tinutulan niya. Sinasabi niya na ang mga misyon na tulad nito ay nangangailangan ng direktang interbensyon. Ang Amerika at Iran ay nagpahayag na ng kanilang mga demands at opinyon na nagdudulot ng mga protesta. Samantalang nagtagumpay ang mga Iranian sa kanilang mga pagsusumikap na mabawi ang mga putol-putol na dokumento. Habang kausap niya ang kanyang anak, nagkaroon ng ideya si Tony na agad na isinulong sa isang pulong kasama ang mga miyembro ng Estado. Sa meeting, inihain ni Tony ang ideya na itatag ang isang fake Canadian movie production team na naghahanap ng exotic na lokasyon sa gitnang silangan, partikular sa Iran. Nagpahayag ng pangamba at pag-aalinlangan ang mga miyembro tungkol sa kahalintuladang paggawa ng peking produksyon ng pelikula. Gayunpaman, binanggit ni Tony ang isang contact na maaaring tumulong sa kanya. Natapos ang pulong ng matagumpay na mapaniwala ni Tony ang mga miyembro sa kanyang plano. Sa kasamaang palad, sa oras na iyon, nag-confirm na ang mga Iranian na may ilang diplomat ang nawawala at kumukuha sila ng impormasyon para alamin ang mga pangalan at kinaroroonan nila. Si Tony ay nag-arrange ng isang meeting kay Mister Chambers, isang kilalang producer na mahilig sa donuts, at lumipad papuntang L A nang makakuha ng pahintulot ng C I A para i-explore ang possibility na gawing totoo ang kanyang crazy idea. Sa L A, ipinaalam ni Tony sa kanya ang sitwasyon at humingi ng tulong sa pagtayo ng isang production company at pagbuo ng coverage para sa mismong movie. Gusto mong pumunta sa Hollywood, na umaastang sikat kahit wala kang ginagawa? Perfect ka dito. Binigyan nila ng roles ang mga diplomat, at sinuggest ni Mister Chambers na kailangan ni Tony ng script at producer para magmukhang believable ang kwento. Dinala ni Mister Chambers si Tony sa isang meet-up kay Lester, isang sikat na movie producer. Ang kanilang plano ay sadyang nakakatawa para kay Lester. Inaamin ni Lester na parang zero ang chance na magtagumpay sila, pero pumayag pa rin siyang sumama, at nag-umpisa silang mag-develop ng ideas para sa script. Samantalang ang Marites na katulong ay nagtatanong na sa asawa ni Taylor tungkol sa kung bakit hindi umaalis ang mga kaibigan mula sa Canada, na may suspisyon na baka mga Amerikano nga sila.
Habang busy si Tony sa pagsusulat ng mga posibleng script, may natanggap siyang tawag kay Jack, na nagsabing mayroon na lang siyang seventy-two hours at gagawa na ng ibang paraan ang gobyerno.
Teacher's option. You have seventy-two hours.
Matapos ibaba ang telepono, inisa-isa ni Tony ang mga script at napansin ang Argo, isang kakaibang science fiction na pelikula, at ipinakita ito kina Mister Chambers at Lester. Kinabukasan, si Tony ay kausap si Jack sa telepono, na nagbibigay alam sa kanya na mas pinaigting na ang seguridad sa airport ng Iran. Hinihiling ni Tony ang dagdag na oras para sa pagtatrabaho sa produksyon, ngunit hindi pumayag si Jack at sinasabi kay Tony na wala na silang oras. Pagkatapos nito, sina Tony, Lester, at Chambers ay nag-organisa na ng isang malaking Hollywood press event, na nagdudulot ng mas marami pang atensyon sa pelikula. Sa kabilang panig, naglabas ng pahayag ang Iran na walang ebidensya ang mga taong nagtrabaho sa U S Embassy na sila ay diplomat at tinatawag silang mga espiya. Itinuturing din nila ang U S at C I A bilang terorista at patuloy na hinihingi ang pagbabalik ng Shah. Nagtatapos ang pahayag na may mga banta ng pagsisimula ng mga paglilitis sa mga bihag. Matagumpay ang press event, at ang kanilang pelikula na Argo ay napapansin sa mga magazine at may mga poster na nakadisplay sa kalsada. Kumalat ang balita, nagbibigay sa kanila ng karagdagang antas ng kredibilidad, umaasang sapat na ito upang kumbinsihin ang mga Iranian. Bumalik si Tony mula sa kanyang biyahe papuntang L A, handang ipakita ang kanilang plano sa estado. Gayunpaman, agad na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa meeting nang sabihin ng estado na ang ideya ay isang kalokohan. Hindi umurong si Tony at Jack, sa halip, ipinaliwanag nila na mayroon lamang silang masamang ideya, at napili na nila ang pinakamahusay na masamang ideya. Nakita ng estado kung gaano katotoo at desperado si Tony at Jack, at sa wakas, nabigyan ng pahintulot at naaprubahan ang Argo. Dinala ni Jack si Tony sa paliparan at pinaalala sa kanya na hindi siya kikilalanin ng C I A kung siya ay makukulong. Ang unang parada niya ay ang Ministry of Culture and Guidance, kung saan nakita niya ang malupit na katotohanan na bumabalot sa Iran, malalaking protesta, kaguluhan, takot, pagbitay sa publiko, at terror ang bumabalot sa mga kalsada. Sa ministry, tinanong si Tony kung siya lang ang kasama sa movie crew. Sinagot niya na may anim na iba pa mula sa Canada. Nag-usap sila tungkol sa mga posibleng lugar para sa pag-shoot, at inisubmit ni Tony ang mga dokumento para sa pagsusuri. Sa mga sumunod na araw, nagtagpo si Tony kay Taylor, na nag-ayos ng Canadian passports para sa anim na diplomat. At sa wakas, nakipagtagpo na si Tony sa mga nakatakas na diplomat sa bahay ni Taylor. Sa hapagkainan, inilahad ni Tony ang plano at ipinamahagi ang kanilang mga screenplay. Malalim ang takot ng anim sa kanila, at hindi sila lubos na naniniwala sa plano ni Tony. Nag-umpisa silang magtanong at kwestiyonin siya patungkol sa mga posibilidad ng tagumpay. Mahusay na ina-address ni Tony ang kawalan ng tiwala, nananatiling kalmado, inilalahad ang mga panganib, at binibigyang diin na oras na para umalis. Sa isang pribadong usapan, sinabi sa kanya ng ambasador na nagbigay na ng utos ang gobyerno ng Canada na isara ang embassy at umalis na sa Iran, maiiwan ang mga nakatakas ng walang matitirhan. Sa kabila ng lahat ng kanilang pangamba, napagtanto ng mga diplomat na wala silang ibang pagpipilian at pumayag silang tanggapin ang panganib, ipinagkakatiwala kay Tony ang kanilang mga buhay. Pagkatapos na maramdaman nila na pinagkakatiwalaan siya, ipinakilala ni Tony sa kanila ang kanilang mga bagong katauhan at sinasabi ang kahalagahan ng pag-alam sa bawat aspeto nito.
Tiniyak niyang babalik siya bukas. Habang nagtatrabaho si Tony sa mga passport sa hotel, may isang sulat na isinuksok sa ilalim ng kanyang pinto. Inaprubahan na ng Ministro ng Kultura at Gabay ang lokasyon para sa kanyang pelikula at inimbitahan siya at ang kanyang crew na magtagpo sa Grand Bazaar bukas. Tinawagan ni Tony si Jack para sabihin ang balita. Inakala ni Jack na ito ay isang patibong, ngunit naintindihan siya ni Tony na ito ang kanilang tanging pagkakataon para makalabas ng Iran, at ang pagtanggi ay magdudulot lamang ng kamatayan. Kinabukasan, bumisita si Tony sa mga kasama at ibinalita ang pagpunta sa Grand Bazaar. Nagdudulot ito ng pag-aalinlangan, takot, at higit pang kawalan ng tiwala kay Tony sa grupo, ngunit napagtanto nila na wala nang mas malakas na pagpipilian kundi ito. Pagdating doon, nakipagtagpo sila sa kinatawan ng ministry at naglibot sa lugar sa ilalim ng kanyang gabay. Habang naglalakbay ang grupo, sila ay lihim na kinuha na ng litrato ng Iranian intelligence. Kumukuha ng mga larawan ang grupo sa bazaar. Ito ay ikinagalit ng isang may-ari ng tindahan, na nagdedemand na ibigay nila ang mga litratong kinuha. Ang hidwaan sa may-ari ng tindahan ay nakakakuha ng mas maraming atensyon, at ang sitwasyon ay agad na umabot sa kritikal. Inirerekomenda ng kanilang tour guide na tapusin na ang tour at sumunod ang grupo. Sa parehong pangyayari, huminto ang isang sasakyan na may mga sundalong Iranian sa harap ng bahay ni Taylor, kung saan nakatagpo nila ang housekeeper. Tinanong siya ng mga sundalo ng Iran kung gaano nakatagal na naruroon ang mga bisita ni Taylor sa kanilang bahay. Hindi siya nagtaksil at kalmaduhang sinabi na nandoon lang sila ng dalawang araw. Matapos ang nakakapagod na biyahe sa bazaar, bumalik ang grupo sa bahay ng embahador. Tinanong si Tony kung handa na silang umalis bukas at pumayag si Tony. Pagkatapos magkaayos, ibinalita ni Tony ulit sa grupo at inihanda sila. Nag-usap sila tungkol sa posibleng mga tanong na maaaring itanong sa kanila sa border control at binusisi ang kanilang kaalaman sa kanilang mga bagong katauhan. Sa White House, labis ang pag-aalinlangan ng Chief of Staff kung bakit inaprobahan ang buong plano ng pelikula. Tinawagan si Tony ni Jack, pinaalam sa kanya na ang gobyerno ay nagplano na ng military rescue para sa mga bihag at kinakansela ang plano ng Argo. Nagbago na ang isipan ng mga opisyal ng gobyerno. Ikinagulat ni Tony dahil isang hakbang na lang siya sa paglabas ng mga diplomat sa Iran, ngunit walang magawa si Jack at iniutos kay Tony na sundin ang utos sa nakakataas. Pagkatapos ng usapan, nag-isa si Tony at nalungkot sa desisyon ng gobyerno na pigilan siya, ngunit pumasok ang isa sa mga kasama at sinabi na handa na sila para sa isa pang pagsasanay ng interrogation. Nagpanggap siya na walang nangyari at sinabihan sila na handa na sila at mag-relax. Tumaas ang kasiyahan ng grupo, at handa na sila para sa pinakamahalagang araw ng kanilang buhay. Si Tony ay sumusulyap sa kanila mula sa gilid nang lumapit ang embahador at sinabihan siyang natanggap na rin niya ang utos na sunugin ang mga pekeng passport. Inirerekomenda nito kay Tony na umalis na sa grupo at hindi na lang magpapaalam. Walang nasabi si Tony, kinuha niya ang isang bote ng scotch at umalis. Pagdating sa hotel, mukhang desperado si Tony. Iniupo niya ang sarili sa kama at tahimik na tinitigan ang pader, na nauunawaan na sa puntong ito, ang tanging naghihintay sa mga diplomat ay ang kamatayan. Kinabukasan, natanggap na rin nina Mister Chamber at Lester ng utos na mag-impake at umalis sa opisina ng produksyon ng pelikula. Samantalang ang mga diplomat ay naghahanda para sa kanilang huling galaw, hindi nila alam na nagbago na ang kanilang kapalaran. Sa hotel, napagpasyahan ni Tony na ituloy pa rin ang misyon, hindi niya kayang iwanan ang anim na tao ng basta-basta lang.
Tinawagan niya si Jack at ini-inform ito na itutuloy niya ang kanyang trabaho kahit na may mga utos mula sa itaas. Nagmadali si Jack patungo sa kanyang kasamahan at sinabi sa kanya na kinakailangan na i-reinstate ang pitong tao mula sa Tehran, ngunit itinanggi siya dahil walang autorisasyon mula sa itaas para dito. Dumating si Tony sa bahay ng embahador at kinuha ang grupo. Samantalang nagagalit si Jack, pumunta ito sa kanyang boss, hinila ito mula sa ongoing meeting, at sinabihan na dapat niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang makuha ang approval ng gobyerno. Sa puntong ito, si Tony at ang kanyang grupo ay papunta na sa airport, at si Taylor at ang asawa nito ay umalis na rin. Umuusad ang mga pangyayari habang si Jack ay nagmamadali sa paligid ng opisina ng C I A, ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang malutas ang problema sa ticket. Si Tony ay nagbibigay ng huling briefing sa kanyang matapang na grupo, mataas ang damdamin, at lahat ay seryoso. Hindi sila pwedeng bumigay sa pressure o ma-execute sila. Nang dumating ang grupo sa airport, nagsimula silang magparehistro. Sinabi ng empleyado sa airport na wala silang reservations sa kanyang pangalan. Mahinahon na hinihiling ni Tony na tingnan ito ulit. Samantalang sakto lang din na nakakakuha na ng pahintulot si Jack mula sa White House na ituloy ang misyon at kumpirmahin agad ang mga tiket. Mabuti na lang at nakita ng empleyado ang kanilang reservations sa ikalawang pagsusuri. Samantalang sa panahong iyon, naibalik na ng Iranian forces ang isa sa mga punit-punit na larawan ng mga nakatakas. Sa airport, ang grupo ay dumaan sa pagsusuri sa border. Nakaraos sila sa unang hakbang, kabilang na ang pagsusuri ng mga disembarkation card. Alam ni Tony na magkakaproblema sila sa susunod na checkpoint dahil wala silang mga exit papers. Sa huli, natuklasan ng border control ang mga nawawalang papeles at nagsimula itong mag-imbestiga. Nagsimula ang interrogation dahil hindi mahanap ng border control ang anumang patunay ng kanilang pagpasok sa bansa. Habang sa parehong oras, ini-compare ng Iranian forces ang portrait na nabuo nila sa mga litrato ng grupo na kinuha sa bazaar. Ini-presente nila ang sulat mula sa Ministro ng Kultura, at mabuti na lang, sapat ito para kumbinsihin ang border control. Tinungo nila ang huling checkpoint, iniskan ang kanilang mga pasaporte, at hindi na naman sila pinayagang mag-boarding. Dinala sila sa isang hiwalay na kwarto para sa masusing pagsusuri. Ang grupo ay nagtatanong sa lokal na wika. Ang isang diplomat ay marunong palang mag-Iranian, at nagsimula na ipaliwanag sa sundalo na sila ay isang film crew para sa pelikulang Argo, at ipinakita ang script at mga drawing ng pelikula. Pinag-aralan pala niya ito ng maayos at alam niya ang buong script. Nabighani si Tony sa kanyang kahusayan. Sinasabi niya ang kwento ng may kasiglaan, at hindi mo mapipigilan na hindi paniwalaan siya. Nang natapos na siya, ini-inform ng sundalo ang grupo na papayagan lang silang umalis pagkatapos tiyakin na ang pelikula ay totoo. Ibinigay ni Tony ang business card ng opisina sa L A, na hindi alam na umalis na roon si Mister Chambers at Lester. Ini-anunsyo na ang huling pagboarding, at nagdesisyon ang sundalo na tawagan ang opisina sa L A. Naabutan pa sa saktong oras ni Mister Chambers ang pagsagot sa telepono at ginampanan ang kanyang papel, kinumpirma ang location scouting sa Iran. Samantalang sa kabilang panig, natuklasan na ng Iranian forces na ang Canadian film crew ay tunay na mga U S Embassy diplomat at pumunta sila sa bahay ni Taylor at hinahanap ang grupo.
Sa airport, pinayagan na ang grupo na umalis at diretsyong pumunta sa gate. Sila ang mga huling pasahero at halos hindi na nakaabot sa oras. Wala silang natagpuan sa bahay ng embahador, kaya't tinawagan nila ang airport at inabisuhan na maaaring sumakay na ang mga Amerikano sa eroplano. Nang malaman na nila ang impormasyon, agad itong ipinaalam sa kanilang mga kasama. Ngunit sarado na ang gate at umakyat na sina Tony sa eroplano. Sa pagsikap, sinubukan nilang buksan at binaril ang gate. Tumunog na ang alarm at mabilis na nagtungo ang mga sundalo patungo sa eroplano. Habang nakaupo ang mga diplomat na puno ng kaba, parating na ang dalawang sasakyan ng pulisya at isang truck na puno ng mga Revolutionary Guards. Subalit, sa sobrang bilis ng eroplano, hindi sila nakahabol na mapigilan ito. Pagkatapos ng pahayag na nakalabas na sila sa Iranian airspace, napaluha sa kasiyahan ang mga diplomat, nagyayakapan, at sinasalubong ang tagumpay ng kanilang pagtakas. Si Tony ay nakaupo roon, halos hindi ngumingiti, ngunit kita sa kanyang mukha ang galak. Kinumpirma ng opisina ng C I A na nakarating sila, at si Jack ay nagbahagi rin sa sandaling ito ng kasiyahan. Napag-alaman na rin ito nina Mister Chambers at Lester. Pagkatapos ng isang maikling kasiyahan, nagpasya ang C I A na huwag maging bida at ialay ang buong kredito sa mga Canadians. Pagkatapos ng matagumpay na pag-convert ng dati pinakamahusay na masamang opsyon. Ito ngayon ang isa sa mga pinakakakaibang misyon na ginawa ng C I A, iginawad kay Tony ang Intelligence Star, ang pinakamataas na parangal ng kahusayan sa clandestine services ng Estados Unidos. Ang krisis sa Iran ay natapos noong nineteen eighty-one, at lahat ng mga bihag ay tumagal ng apat na raan at apatnapu't apat na araw sa captivity bago sila napalaya. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito, i-on ang notifications, at iwanan ng like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.